Nag-edit ako ng video nang tinawag ako ni Geraldine para nga daw mag-almusal na.
Lumabas nga sila para bumili ng pagkain.
Simula nung nagpasukan na, maaga na lagi nagigising si Geraldine. Dahil nga nag-aasikaso siya kay Tantan. Dati yung almusal namin ay kasama na sa tanghalian ngayon. Pag oras na ng almusal, ay kakain talaga kami kahit tinapay lang.
Pagkatapos naming mag-almusal, lumabas ulit sila Geraldine kasi pumunta sila ng housing. Pagbalik nga nila, dala-dala na nga nila si Gerald. At tumambay nga muna siya dito ng buong araw. Shortcut na nga ng maghapon, di na kasi ako nakakuha ng video kasi na busy rin ako. Andito na nga kami sa may pwesto sa may Parisan. Pumunta nga yung nanay ko dito at si Renalyn. Sama nga dapat nila sa tatay, yun nga lang pagod nga si tatay sa trabaho. Kasi nga gusto nun makatikim ng pares. Pero yung sadya talaga dito nila Renalyn at saka nung nanay ko, eh magpapa-cash out kami sa GCash. Naglakad na nga kami papunta ng bayan. Si Geraldine naman hindi na rin siya sumama sa amin kasi nga yung mga bata walang magbabantay. Dito na nga kami sa BPI nagpunta kasi nga kailangan BancNet yung gagamitin namin. Yung GCash ATM na nga yung gagamitin ko. First time ko nga gagamitin tong ATM card ko sa pagka-cash out. Sabi ko nga dun sa kapatid ko na si Renalyn, siya na nga yung mag-withdraw ng pera. Kasi ang tagal ko na nga hindi ginagawa tong pagpipindot ng ATM card sa ATM machine. Yung machine pa nga na huli kong ginamit, eh, yung machine nga dun sa may Japan. Kapag naguhulog nga kami ng pera. So, habang pumipindot nga si Renalyn, unti-unti ko na rin naaalala ang lahat. Charot. So yun sa Japan kasi pagka sumusweldo kami talagang cash lang doon, nakasobre siya. And yun nga, gumagamit lang kami ng ATM machine kapag ka maghuhulog kami ng pera. Yun nga sa machine na ginagamit namin eh puro enter-enter lang naman. So yun na nga, parang na-inosente talaga ako dito sa ATM machine ng Pilipinas. Ang kagandahan nga nito kapag ka magka-cash out ka, sa isang transaction nga is 18 pesos lang, unlike kapag ka magka-cash out ka sa mga tindahan, 10 pesos na agad yung ibabawas sa 1,000. 5,000 nga yung kinash out namin and 18 pesos yung binawas. After nga namin dun sa bangko, dumaan kami dito sa may milk tea. Cravings naman to ng kapatid kong buntis, kaya yun pinagbigyan na rin ni nanay. Pagdating nga namin dito sa may Parisan, kumain nga kami. Sila Geraldine natapos na and kaming tatlo na lang nila nanay yung kumain, tsaka si Renalyn.
Oh, dali na, masyado daw maanghang.
Magsisipon-sipon tayo. Nagpaiyak sa'yo. Ayan na, parang ganyan.
Feel at home mo.
Sa vlog. Sa vlog, nanay. <laughs> Hi ka sa vlog. Oh. Ay, hi ka sa vlog.
Pagkatapos nga nilang kumain, kami palang tatlo. Nag-take out nga sila para kay tatay, pati na rin dun sa dalawa kong kapatid na nasa bahay. Nagpababa muna sila ng kinain bago nga sila umuwi. Alas 8:30 nga sila umuwi, then kami naman nila Geraldine, uuwi na rin kami. Si Carlos na nga lang yung maiiwan dito and konti na lang din naman yung natira sa may pares kaya hindi na rin naman magtatagal si Carlos dito. Kapag alas 9 nga at hindi pa ubos yan, bababa na lang yan siya dun sa may bayan. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!